Tingga! Aw! <laughs> Nonoy?
Mali!
So what's up mga kapinakbet? Ngayong araw po ay magpapalaro po ang amin dito ng hulaan kung sino pumalo challenge.
Kung sino tamaan ng dulo ng bote, siya ang taya. Siya ang papaluin sa ulo. Dulo! Pwede talaga. Okay.
Mengga!
Mali! Si Ate Joy Joy. Sino? Sino?
Ako!
Sino? Okay. Sino ka? Sino?
Ate Joy.
Eh! Sino? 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 Oh, si Miguel yun.
Ako!
Oh. Sino? Sino mo? Ah.
Wawa mo.
Okay.
Ate Mengay.
Uy! Galing ah! Game. 1, 2, 3, game.
Ate Mengay.
Si Mikay? Oh, galing ah! Huli ka, Kai. <laughs> Game, game.
Nonoy?
Si Ate Joy Joy. Huli. Oh.
Palong-palo sa
Aw! <laughs> Nonoy?
Mali!
Bakit lagi?
Si Mikay yun eh. Si Mikay, si Mikay. Okay.
Mengay?
Oh, galing ah. Okay, okay. Ha?
Ate Joy.
Oh, galing ah. Galing ah.
Wala pa eko. Wala pa eko.
Eh, palong-palo ko na ako makapag-react. Eh, kung talagang wala akong tama.
Tingga!
Tama, galing. Tama, galing. Tama.
Nonoy? Wala ako!
Uy, mali. Si Ate Joy Joy yun.
Yeah!
Game. Oy, dito ka pa rin, oy. Dito ka pa rin. Wala ka pa rin. Okay.
Hindi dapat eh.
Game.
Nonoy?
Mali. Okay. Galing ah.
Wala ka lang rin siya.
Oh, isa pa. Isa pala. Dalawa pala. Game.
Nonoy?
Galing ah. Tanda-tanda kasi yung galing nito pamali. Sila na yung iba eh. <laughs> Game. Kami na hawakan eh.
Ate Bengay?
Mali.
Tingin ka sa camera. Para pogi ka.
Pogi daw.
<laughs>
Pangit tayo eh. Joke lang. Ate Mengay?
Oh, galing ka. Very good ah. Galing. Okay. Hey.
Pero alam mo bang namumuro ka na?
Ate Mengay. Nunay!
Ano? Mali! Sige yun. Lubog ang mukha.
Ang hirap na.
Ulit.
Magharam-haraman na lang tayo.
Okay.
Boy! Ate Mengay.
Mali! Pangalawa na yun ha. Pangatlo, uling na. <laughs> Pangalawa pa lang yan, isa.
Doon, boy.
Bigyan mo muna kayo na, okay.
Sabi mo kanina dalawa.
Pagkatatlong beses na mali, sunod-sunod, game.
Nunoy. Nunoy.
Sino?
Nunoy.
Nunoy? Ah, tama! <laughs> Again.
Yo, lolo ka na. Ate Mikay?
Oh, galing ah.
Tama! Oy, oy, ay, ito pala.
Game.
Ay, Nunay?
Ah, mali! Jojo yun.
Pangilan ko na.
Lang.
Mengay?
Ah, tama, galing. Okay.
Yay! Ay, ako na yan.
Galingan nyo para makatatlo, malagyan ng uling sa mukha.
Wala pa ako.
Game.
Nunoy.
Mali! <laughs> Lagyan mo dyan.
Pang isa ko pa lang. Tataan ka pa ah. Bakit ng lasa ng pulbo?
Sino? Sino? Mali! Okay. <laughs> Mali!
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Hanggang dito na lang po, mga pinakbet. Bye-bye!